Pila na bakal mo?
Fifty.
fifty? Mahal-mahal ba? Mahal-mahal na kagali. Tuod, fifty na dayon. Ako gani, twenty lang niya, oh. Tig-a pa, oh. Imo ya fifty gid. Nano na man kuno na. Kung si nanay mag-upod mo, pila iya bakal? Wala ka na, wala ka nabaklan?
Hindi ako. Gusto lang kami, no? Price lang.
Pag, pagusto lang kamo, pero price lang.
Ang price lang gid.
Ano, ano man si nanay? Pagusto, pero price lang. Di, abi karon,
Price lang gid, no?
ikaw nang gusto mo, bi, gusto mo gali ice cream. Hindi pwede, price lang, gid. Eh, nano? Di nagakaon ka man?
Price lang dapat kinanay, hindi dapat mahal.
Ay, hindi dapat.
Mangakig ka.
Ang mga akin sa hindi mahal?
Hmm, kung kapangakig ko sa
Hindi dapat mahal ang iya dapat. Pila, mga pila lang kuno.
mga hindi labot, mga one hundred, hindi malabot, fifty.
Ay, hindi ka labot fifty? Grabe si nanay ba? Ang bako, kalman.
Minimum of fifty, maximum one hundred.
<laughs> Di ko maghambak ya kamo pila bayad niya. Nagsakay ka man ni nanay sa train?
Ala,
Nagsakay man ka man ni nanay sa tren? Wala.
Sabi?
Di sino lang nagpasakay sa imo sa tren gani?
malini.
Eh, nano man si nanay. Dalok-dalok gid si nanay, ano?
<laughs>
Kabayad.
Nano man ni si nanay. Mandamo sa money, ah. Di ba? Damo sa money.
Ay, karimit sa mo.
Garimit ta. Di sa nagrimit.
Layo.
Anong girimitan niya gani? Utang naman sa? Ano man?
Ambot diin to.
Sino ang bilin sa inyo balay?
Ha? Tinupod ko sa balay or nagrimit nanay?
Ha?
Ako lang.
Ikaw lang isa? Kaya ka nag-joke?
Yes, lang kita ko higad.
Ang ganyan, ko sa higad.
Tapos kung ka-Jollibee ka mo ni, man- ni nanay, pila ang gasto ya?
Sila pero may pinakamahal, bakal.
Ikaw pinakamahal? Sino pinakamahal bakal? Sa ate kag si Ate Soy-Soy?
Ah, si Soy Soy.
Eh, si Ate Soy-Soy lang?
Di ba kapamilit ka?
Ay, kapamilit. Ay, ay kabad man.
Tapos sa balay, nag, ano, sila nag, ano bala, nag, ano, nagbakal sila sa, ano,
Grabe ba namin?
Ah.
Ang ano? Anong bakal niya?
Naglakat sila, di babot. Ang kapangakig ang dawa.
Ngahaw.
Mamilit.
Namilit sila? Ano ila gusto tani aw?
Itong gasugat basta si Ate Ceci sa mo school bala. Ang pilit ta gani.
Pilit ya ano. Si nanay bakla niya kuya. Ano. Nang ang candy din si Tisi hindi baklon.
Hindi sa gusto sang cotton candy. Ano iya gusto?
Cotton candy ganin ginpilit niya kay nanay. Ang bananay wala ko kwarta.
Oh, wala ko kwarta. Pero nagpataya sa S T L. Nano man ni si nanay man. Di sino ang gabakal si mo mahal? Sino pagid?
Tita
Sino pagid?
Uy.
Oh, lipatan, lipatan.
Mama.
Mama,
Intudo ka na ako man.
tudlo mo ko?
Ang kamo.
Hmm, kami tatlo. Si Mama doy, way, yung makaginabaklan na no?
Wa. Akong gamit eh.
Hmm.
School.
Amit man.
Gamit na ngayon.
Bakla niya man kamahal. Nanay, do kulo ko gid si nanay mo. Kay wala ya kami nagbaklan ma mahal.
Kita mo ka, kita mo kabi ko siya ko diya.
Yung kasi niya naman ka nga haw.
Ang, ang cellphone niya, wala akong ginbutang sa dalom rep.
Oh, cellphone.
Ang paspandan niya.
<laughs> Nainitan iya cellphone ano, kaya nagsulod sa ref, di ba?
Hindi na ako.
Oo, nagkusa to sa kakadto sa ref, di ba? Ambako ato sa ref. <laughs> Hindi ato gid ya tuod ya. Nanago sa.
Pandan niya ko. Baba, si Mickey ang cellphone niya.
<laughs> Yung gusto iya kadayon.
Hindi ka gusto niya kasi.
Gati siya siya man. Kasi na ay.
Eh, tinagibi ka wala.
Ete, hindi ko to.
Si Tita Lynn ba naging kagat ni Coco? Tatlo ka injection diri oh. Duwa di, isa di. Na ikaw hindi ka gid magpakagat kay injection ng katati sa ulo. Mm.
Basta bata.
Mabalik pa si Tita Lynn didto.
Nandiyan pa sa liwat.
Mm, sa Sabado kag sa Wednesday.
Pila. Pila naman. Pila ka inject.
Tatlo. Tatlo, tatlo. Kadi sesyon tatlo. Pe, hindi ka magampang ha?
Uy. Ikaw, chow gid.
Ako ganun siya siya am am lang na.
Do do ko do Do
Wow, nagpangam
Te, ambalon mo si nanay.
ko lang chow chow.
Ambalon mo si nanay. Nay, hindi mo ko pagkadto, hambal ni Mama ini, kay basi magkarabis ko.
Ta.
Oo.
Ano sabi?
Rabis ba? Ini na injection ang diri ho.
Hindi ko gusto na ko palayo ya.
Na. Te, kadtong kagani ni nanay, iyari gid na ka.
Ano dito kon? Ali ah.
Namit daan.
Ano, ano yung hambal mo kay nanay gani?
Inuyog mo pa. Kabalo na ko.
Ano gani hambal mo?
Nanay, hindi ko mapakagat.
Sa imo.